Para makuha ang suporta ng Duterte Bloc at manatiling Senate President sa twentieth Congress.
Senator De La Rosa, Senator Ejercito, Senator Estrada, Senator Gatchalian, Senator Go, Senator Zubiri, the Senate President.
Ito rin daw ang dahilan kung bakit naurong ang pagbasa ng Articles of Impeachment laban kay V P Sara.
With twenty-two senators present, Chair declares the presence of a quorum.
Itinanggi naman ito ni Escudero.
I don't see the connection whatsoever. No. Has nothing to do, especially given the fact that the twentieth Congress will have a totally different composition.
To acknowledge the presence of the aforementioned guests.
Sa naunang proposal ni S P Chiz, ngayong araw dapat dadating ang House Prosecutors sa Senado para ma-present nila ang mga reklamo laban kay V P Sara at
Welcome to your Senate. What is the pleasure of the Majority Floor Leader?
Senator De La Rosa, Senator Ejercito, Senator Estrada, Senator Gatchalian, Senator Go, Senator Poe, Senator Revilla, Senator Senator Go, Senator Hontiveros, Senator Lapid, Senator Legarda, Senator Marcos, Senator Padilla.
bukas sana ang pag-oath nila bilang hukom at maghain ng summons para sa bise. Pero inusog ang mga ito sa June eleven, isa sa mga rason ng pagbigay daan sa pagpasa ng twelve priority bills bago ang sine die adjournment sa June fourteen. Pero nag-react ang ilang kritiko at sinabing baka paraan lang ito para sa self-interest ni Escudero bilang S P at tuluyan ng itigil ang impeachment trial. Sa gitna ng pagkakabinbin, lumitaw sa isang politiko report na sampung senador ang sinasabing sumusuporta sa planong ilibing ang impeachment. Kabilang dito ang Duterte allies na sina Senador Bong Go at Bato de la Rosa at ilang fence-sitters. Nabansagan na sila bilang Escudero eleven. Kailangan ni S P Chiz ng thirteen out of twenty-four votes para ma-retain bilang S P sa susunod na Kongreso. Sinusubukan pa ng Bilyonaryo News Channel kunan ng pahayag ang mga senador, pero giit ni S P Chiz, wala namang nawala sa delay na ito.
Again,